Saka ihulog natin yung carrots. Hello guys, nandito na ako sa aking kusina. Kanina umaga wala akong work dahil tinawagan ako yung amo ko. Huwag raw akong magtrabaho dahil holiday nila mga Jewish. Kaya hindi ako pumasok kanina. Ngayon, tapos na akong mag-work sa dito, paglilinis. Kaya oras ko na para magluto. Alas 4, mag alas 5 na. Kaya start na ako sa pagluluto. Kaya mag spaghetti bolognese tayo. Magtatadtad lang ako ng onion, bawang, tsaka carrots. Maglalagay tayo ng dalawang latang tomato chunk. Bubo, medyo bubo yun. Spaghetti bolognese. Oui.
The woman down tell me that when we pass the aspirator, it's horrible the noise.
<laughs>
Too much noise.
Because is sick, somebody sick inside?
Ouais, maybe the little girl. And the bedroom is here.
On the side there. Di man ako siguro eh. Bisa yo
Akal, no kaya?
Kaya royal pero
Siguro di ka
eh kay una. Bisa yo sabe yo quiere mucho eh. Kaya quiere se dagdag. Ah, no, no, no. <laughs> Tama ya kang otro. Ingay ni Paula.
T'as le étage?
Oui, tellement j'ai bien. Donne-moi l'invitation, la vue.
Kaya wala pasusyo, sabi mo, huwag ako magbibihis. Hindi na siya nagbihis. Kaya pwede ba pasusyo?
Hindi ni. Isang sibuyas, tsaka bawang. Tapos nito, pwede na akong magluto.
Sabi mo, huwag akong magbibihis. Hindi ako nagbihis. Hindi ako naglalagay ng marumi sa kwan.
Masunurin, no?
Yes?
Masunurin.
Oh, masunurin siya. Kaya, nga, sige, hindi kayo panangab siya.
Yan na guys, ang aking lulutuin. Spaghetti bolognese. Ang gagamitin kong noodles ito, Rummo. Itong gusto ng amo eh. Yung minced beef ko nasa fridge para hindi maglasa. Ito, meron tayong tomato Italian, yung square-square to guys, nasa lata. Meron tayong garlic, onion, and carrots. Tapos maglalagay tayo ng Worcestershire, dash lang natin. Tsaka nandun yung tomato paste ko at konting asukal lang. Brown sugar, mga kalahati lang. Kalahating kutsara. Okay guys, ngayon naman ay pakulo na ako ng tubig para ito ang una kong lulutuin. Tapos yung niluto kong sauce, iiwan ko sa kaldero para mainit siya. Sila nang bahalang maglalagay sa mamaya kasi alas 6 uwi na kasi ako. Okay guys, kaya napakulo na ako ng tubig. 14 minutes. Saktong 14 minutes ang luto ko dito para hindi matigas, hindi ano, gusto nila yung ganun. Ayaw nila yung al dente. Gusto nila yung malambot yung pasta. Okay guys, huli ko na itong pasta. Yan, 14 minutes. Yan guys, tinanggal ko na yung pasta ko at nagsalang ako ng ibang pasta para sa mga bata naman to. Lalagyan ng jumbo ng mga ham at butter.
Ngayon, magluluto na tayo. Lagyan lang natin ng konting olive oil para sa ating pagsasaute ng sibuyas at saka bawang. Yan, okay na yan. Unahin natin yung ating sibuyas. Sa atin, mga Pilipino, traditional na yung uunahin yung bawang sa lutong bahay. Pero dito sa Europe, inuuna yung sibuyas. Hindi, ayaw nila yung sinusunog yung bawang. Mapait daw, iba ang amoy. Kaya, tapos nito, sasaute lang natin yan hanggang mag-translucent bago natin lalagay yung bawang. Saka natin ihulog yung bawang. Saka ihulog natin yung carrots. Ngayon, ihulog natin yung ground beef. Haluin lang natin yan, guys, hanggang sa magsama-sama sila. Ngayon, lagyan natin ng tomato puree or tomato paste ng mga isang kutsara lang. Yan. Haluin natin ngayon, guys, at magre-release ng tubig itong ano na to, yung ground beef. <laughs> Yan, nilagyan ko ng asin, ng paminta at lalagyan ko ngayon ng asin. Haluin lang natin at lalagyan na natin mamaya ng konti yung tomato puree, tomato sauce. At lalagyan natin ito, thyme at saka oregano. Ilagay pa natin yung isa. Lalagyan natin ng tubig to. Lagyan natin konting oregano. Konting thyme. Dash of Worcestershire. Konting olive oil. Parmesan cheese. Yan guys, ang aking, lagyan natin ng parmesan. Ang aking bolognese. Yan na guys, ang aking pasta bolognese. At pwede na tayong umuwi.
So guys, pauwi na tayo. At natapos din yung ating trabaho sa buong maghapon. Pero kalahating araw lang ako nagtrabaho. Kaninang umaga kasi wala akong work. Holiday ng mga Jewish. Kaya hindi ako pumasok. Nag-message sa akin yung amo ko na wag daw akong pumasok dahil holiday. Ayos naman. Kapagpahinga pa ng ilang oras kaninang umaga kasi sa hapon lang ako nagtrabaho. Itong 5 hours lang. Magmula ala 1 hanggang alas 6. Ay, ano, alas 6:30 na. Sumobra na naman tayo. At kanina, binigay na sa akin ng amo ko yung sweldo ko. Nasa sobre. Maaga pang sweldo. Anong petsa lang ngayon? Guys, paakyat. At magluluto lang tayo ng ulam na ampalaya. Magigisa ako ng ampalaya with baboy. Meron akong baboy doon. At si Rafa naman, meron siyang yung binili naming Popeye sa restaurant. May manok pa. Yung kinain namin kagabi sa restaurant. Umorder kami ng siyam na pirasong manok na fried na parang Jollibee. Kinain lang namin tatlo. Apat ang kinain namin. Kaya meron tirang lima. Binigay ko kay Rafa yung tatlo. At yung dalawa kay Rafa, tatlo kay Joyce. Kaya meron na siyang ulam. Yan. Dito na ako sa fourth floor. Okay, guys, nandito na ako sa taas at maghahanda ako ng ano, ng aking lulutuin. Ampalaya. Si Rafa kinain na yung kwan, manok na Popeye. Ayan siya, oh. Pinahugas ko ng pinggan, eh, kumain, nilagay lang doon. Pag ganyan, hugasan na agad, boy. Okay? <laughs> Okay guys, hanggang dito lang ang video. Kita-kita ulit tayo bukas sa next upload. Thank you for watching. Thank you sa suporta. God bless po sa ating lahat. Bye-bye and good night.